Good morning to everyone and welcome to my channel, and it's me again, ang inyong chismosong ka-AlDub vlogger. So, gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat sa mga walang sawa na tumatangkilik, nanonood, sumusupport at sumusubaybay ng mga content ko here on my YouTube channel. So wag ninyong babaktawan o lalaktawan tong ating main topic for today's video. I'm sure na hinding hindi ninyo pagsisisihan na pinanood nyo ito mula umpisa hanggang hulihan. And syempre, wag na wag kayong mag-i-skip ng segment, okay? Buuin nyo to start to finish and wag na wag ninyong babaktawan, okay? So dumako na tayo sa ating main topic for today's video. Eto nga, habang busy si Alden Richards sa kanyang Stars on the Floor stint na still airing, and nagpapatuloy pa rin siya sa kanyang pag-aaral sa avi-, aviation, um, aviation um, school para maging commercial pilot. So, ito na guys, watch this. Mamaya ipapaliwanag ko sa inyo ng buong buo. So, ito na guys, watch this. At kung nakita nyo na nga yung recap, so once again si T T O sa mga admins, dumako na tayo sa ating main topic for today's video. Gaya nga ng sinabi ko kanina, habang busy at airing ang Stars on the Floor, or habang busy si Alden sa kanyang Stars on the Floor stint, eh ito na nga, habang busy si Alden sa Stars on the Floor stint at is still airing pa dahil hindi pa naman matatapos. Pero balita ko matatapos na rin yung palabas na yan. Eh ito na nga, um, busy-busy din naman si Alden Richards sa kanyang pag-aaral, which is ang pagiging piloto. Dahil nga eh, 'di ba, alam naman niyang hindi naman panghabang buhay na artista ka or hindi naman panghabang buhay na showbiz kang tao.
Kailan ko na ito, ma.
Mm, kaya nga, kaya nga, 'di ba, um, habang may panahon pa, habang may um, pagkakataon pa eh, mag-aaral na talaga siya mabuti.
Mm.
And syempre, alam na din niya ni Alden, 'di ba, for her, for his bright future and for, for his family's bright future, 'di ba? Hindi panghabang buhay eh, artista lang o ar- artista lang ang alam mong gawin, 'di ba? Hindi naman pwedeng ganun lang yun or ganun yung eksena habang buhay, 'di ba? Kailangan may iba ka rin talagang ipakita or iba talagang makikita yung mga fans sa'yo. Hindi gaya ni Tisoy na, 'di ba, um, hindi gaya ng ibang artista na artista lang talaga or pagiging artist lang talaga ang alam nila sa mundo ng, um, sa mundong ito. Wala na silang ibang skills na alam.
Kundi pag-aartista lang. Kaya tignan ninyo ha, believe na believe din naman talaga ako dito kay Tisoy, no? Kahit busy sa kanyang pagiging artista or sa artista life niya eh, hindi pa rin niya nakakalimutan ang kanyang personal dreams. Gaya na itong pagiging piloto or gaya na itong pilot dream niya or pagiging piloto niya. Um, kasi sobrang hinahangaan natin siya, no? Sobrang busy, sobrang gullible talaga ni Alden and sobrang hectic ng schedules. Pero na naisisingit pa rin niya talaga yung pagiging piloto or pag-aaral niya ng piloto. Grabe, sobrang hangang-hanga talaga ako dito kay Tisoy and syempre kay Maine din naman, no? Sobrang hanga, hangang-hanga din naman ako kay Maine. Kaya grabe hard work, yung hardships, di ba? And lalo na naman silang puputaktin niyan ng mga bashers niyan kasi nga, 'di ba, napakadami nilang inaatupag, 'di ba? Bukod sa busy-busy na sila sa kanilang um kanilang personal life eh or sa showbiz life, eh busy-busy pa sila sa kanilang personal life or sa personal dreams nila, 'di ba? San pa kayo? Hindi nila inaatupag yung mga bashers na wala namang silbi, nang aaway pa, 'di ba? Um, at kung ano-ano yung tinaatupag, kung ano-ano yung kung ano-anong kabalbalan ang inaatupag kaysa mag-aral or magtrabaho ng bonggang-bongga, 'di ba? Kaysa naman kaysa naman magbanat kayo ng buto, 'di ba? Ang inaatupag nyo lang naman pambabash, ang pagpupuna ng mga bashers diyan. Yun lang naman yung um ano nila, um yun lang naman ang ginagawa nila, pero um pero yung mga ginaga pero yung ginagawa ng, ng, ng dalawa, eh dead man na lang silang dalawa, 'di ba? Natupag pa rin nila yung mga kani-kanilang personal dreams, 'di ba? Gaya niyan si Alden magiging piloto na, so hindi na siya mababash. Pero kilala pa rin siya ng mga tao. Yung akala ninyong pag-alis sa showbiz or lilisanin ng showbiz ay hindi na siya kilala ng mga tao. Kilala pa rin siya ng mga tao dahil nga nakatatak na sa kanila yung Alden na showbiz or Alden na artista talaga or yung Alden na makikita at makikita natin sa bawat print ads, bawat T V ads, or bawat um, pelikula, bawat teleserye, di ba? Um, tatak na tatak na yun sa mga future na makakatrabaho niya in the first time. At saka, hello, di ba? Kahit hindi naman mag-showbiz yan, kahit umalis na nga yan ngayon sa showbiz, marami ng business yan, may Stardust, may kung ano-ano pang business, at saka si Maine may kung ano-anong business yan. McDonald's, di ba? Um, Tsaka magiging flight attendant din si Maine in the future, kaya okay na okay lang naman na umalis sila sa showbiz, kaso nga, 'di ba, may mga possessive fans sila or may mga possessive silang mga tagahanga, 'di ba? Yung bawat kampo may sarili-sariling tagahanga, kaya yan talaga ang unang-unang madedepress at yan talaga ang unang-unang magiging um, pagiging value sa mga personal na iniidolo nila. Talagang hahanap-hanapin nila yan. Kaya si Alden, dahan-dahan talaga yung pag-exit kasi nga, 'di ba, may mga baliw talaga siyang mga fans or may mga siraang tuktok siyang mga fans at hindi nakakaintindi na kailangan talagang unahin na ni Alden ang kanyang personal life or yung kanyang personal na buhay, 'di ba? Hindi yung um, showbiz life lang talaga yung aatupagin niya at aatupagin niya talaga ng bonggang-bongga, 'di ba? Kaya huwag ganun mga ka-AlDub Nation, 'di ba? Eh tayo nakakaintindi tayo, eh sila, marunong ba silang makaintindi? Marunong ba silang makaunawa ng kanilang mga um, ng kanilang mga um, sinasabi or ng mga sinasabi natin? Marunong ba silang umunawa? 'Di ba hindi? Lalong-lalo na to, magiging piloto na si Alden. But, 'di ba, may mga maririnig na naman ako na, ba't yun pa yung pinili niya? Ba't yun pa yung ano niya, 'di ba? Um, ganito, ganyan. Yung mga possessive niyang mga fans na hindi nakakaintindi or hindi makakaintindi, ay nako, bahala kayo sa buhay ninyo. Basta kami, alam namin yung katotohanan at alam namin talaga kung ano yung personal na buhay ni Alden. Hindi talaga habang buhay na pang-artista yan si Tisoy. 'Di ba? Hindi din habang buhay na bumabata yan kasi nga, 'di ba, medyo gurang-gurang na yan or matanda na yan, 'di ba? Um, kaya unawain naman din natin na talagang kailangan din talaga ni Alden na piliin ang kanyang personal life dahil matagal niya na siya sa industriya. fifteen years na siya sa industry. Kaya panahon na talaga para piliin niya na talaga ang totoong makakapagpasaya sa kanya. At saka ma-experience naman ni Alden yung makapag-travel man lang ng, ng personal, yung private, hindi yung may kinalalaman sa show or may kinalalaman sa G M A, okay? So, bye-bye na mga ka-A D N. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. And syempre, huwag ninyong kakalimutan na i-click ang notification bell para pag nag-upload ako, kayo agad ang unang-unang makakanood ng aking mga upload, and syempre kayo agad ang unang-unang mano- manonotify sa aking mga videos. Okay? So, bye-bye na mga ka-A D N. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone. Bye-bye. I love you all.